Dandahan lang tayo, bro. Uy. Uy, cellphone ni Idol Gerald yun, oh.
Uy, uy, bro, uy, ano ni?
Tik. Ano to?
Ha?
Kilala namin to, bro.
Di ba si...
Naka-open hammer pa ako. Safety natin to, guys.
Si ano, bro, si...
Ba ito yung tinulungan natin?
Naputol lagi na ako ng kuano. Naputol.
Kasi may lagnat pa siya nung nakita namin siya, guys, di ba? Ingat lang tayo. Uy, ano yun?
Bro. Sila, bro.
Uy, narapod. Sabi indang, uy, ano yun? Uy. Tiwasi, tiwasi. Tiwasi. Na. So yun guys, no, ayan. Pabalik na kami ni Idol Wing, guys, no. So bali dalawa lang ulit kami, guys, no, kasi hindi pa rin nakasama sa amin si Idol Jasper, guys. So yun sa mga solid dyan ni Idol Jasper, ayan. Shoutout sa inyong lahat, pati kay Idol Wing. Ayun. Bro, shoutout sa'yo, bro, Jasper, Ghost TV. Ayan, papunta na kami kay Idol Gerald, guys, no. Ayan, tinawagan, nakausap na namin siya kanina, guys, no, na ano, na bumalik kami para magdala ng ano, ng pangdepensa namin at saka yung bala ng ano, dala namin kanina. Tsaka na-inpuhan na din namin siya na maghanap ng safety na mapagtataguan niya kasi napakadelikado pala ng lugar na to, guys. No, kaya nainpuhan na namin siya na ano, na maghanap ng safety na mapagtataguan nila, guys. Kasama yung ano, yung na-rescue niya. Bro, ingat bro ha. Dobleng ingat tayo dito, bro. Alam naman natin kung gaano kadelikado itong lugar na to. Kanina umaga pa nga yun kanina, pero grabe. Sinalakay pa din tayo, no? Kaya dobleng ingat yung gagawin natin dito. Oo, tsaka isa pa sa ahas, guys. Kailangan natin mag-ingat sa ahas. Napakadelikado ng ahas, lalo na yung king cobra, guys, no? O banakon sa ano, dito sa Mindanao. Eh.
Ayan guys, so dito ulit kami dadaan guys, no? Sa dinaanan namin kanina guys. No, para matunton pa din natin yung daan pagbalik natin. Kung saan tayo dumaan. Para hindi tayo mawala sa lugar na to. Kasi napakasukal guys. Napakahirap tuntunin ang mga daanan dito kung saan ka dumaan kasi sobrang sukal guys eh. Bro, basta bro ha, dobleng ingat bro. Oo. Tingin-tingin din sa ano bro, sa likod bro. Baka may sumusunod sa atin. Tsaka sa mga kilid bro. No. Ayos ka lang bro. Ang dahon ng ano guys. Rasya guys. Yan bro. Kinagat ka ng langgam. Tara. Tara bro. Huwag kang masyadong lumayo bro.
Grabe. Nakalimutan ko mag-charge yung scout ko kanina, bro.
Hindi, sira na yung ano mo bro. Sira na yung battery mo. Kailangan mo nang palitan ng battery yan.
Siguro, no?
Oo. Kasi kaka-charge mo lang yan eh. Tapos biglang nalobat. Kailangan ng palitan ng ano yan bro. Oo. <clears throat> Dobleng ingat yung gagawin natin dito bro.
Ano ang tawag ito, bro?
Ah. Ewan ko kung ano yan bro. Kung anong damo yan. May tinik yan eh. Oo. So guys, so may tinik yung damo na to. Napakasukal lang lugar kaya. Uy, ano yun? Kaya kailangan natin maging alerto bro. Hindi natin alam na bigla na lang susulpot yung ano, gustong sumalakay sa atin. Kasi ano, napakasukal ng lugar.
Yan bro. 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 May narinig na akong... Uy! Uy! Yan. May narinig na akong ano bro. Boses ng aso bro. Ayan na naman sila bro. Baka nagaan yung aso na naman yung mga yan bro. Uy bro. Patayin mo yung ilaw mo bro. May ano bro. May nakita akong ilaw dito bro. May nakita akong ilaw dito bro. May nakita akong ilaw. Kailangan natin maging alerto bro. Dalhin mo yung ano, bro, flashlight ko bro. Tawag mo. May nakita akong ilaw dito guys. Alerto tayo. Hindi tayo makakasiguro kung si Idol Jerald talaga to. Ayan. Ayan o, may nakita akong ilaw. Ayan. Bro. May tao bro. May tao. Bro, may tao bro. Dandahan lang tayo bro. Patayin mo yung ilaw mo bro. Ayan guys, pinatay na namin yung ilaw namin guys. Dandahan bro. Uy. Uy, cellphone na Idol Jerald yan oh. Cellphone na Idol Jerald yan. Baka patibong lang to bro. Ito ko. Ito ko. Asan kaya si Idol Jerald bro? Baka patibong lang yan. Baka patibong lang yan bro.
Uy!
Uy, uy, bro! Ano ba ni?
Tik.
Bro, bro! Kamu Manila!
Ha?
Ano ni? Oh, ka nagukod sa mo kanina ba?
Sino gukod? Gigukod ka? Ha?
Nahabol nga kami. Galit yung mga tao. Dahil inaano ko yung ano eh.
Uy!
Pero wala akong tinatago. Ay, kumpensa na bro.
Si ano to?
Ha?
Kilala namin to bro.
Di ba si
Naka-open hammer pa ako. Safety natin to guys.
Ha? Anong kilala?
Kondo bro, si
Kilala namin to. Ito yung tinulungan namin bro. Hindi mo ba napanood yung video namin?
Ay, naunsa ka kalayo ako gikuhaan na. Nakita na ko na.
Tik.
Oh, ni bro.
Ha?
Ito gitabangan ba?
Mo niya mong gitabangan. Gitagaan na mo ni tambal og pagkaon. Mga si oh kini mo.
Pagkaon, ipagkaon kayo na ito ni.
Mom ginisin na akong gihatag oh.
Ah, binuang man ang inyong style eh.
Na.
Nagamit ang
Bro. Ba't nandito to bro?
Kaya nga bro.
Di ba ito yung tinulungan natin?
Meron tulungan.
Mo man niya mong gitabangan bro. Palitan na mo tambal. Nagipakaon na mo.
Kalayo na ako nakita na siya. Padulong ko magkuan ba, mang hagbas unta nya nakita na ko na siya dito sa sagbutan nga naay karoy naputol na gid ako ng kuan no.
Oh.
Naputol na gid ako ng
Nga naman eh, unsa may gikuan na ni nganong ni ngani man eh.
wa gani og kabalo no kay di man ako siya maistorya kay ano.
Nya unsa man to imong giingon nga nay nagukod sa inyo ha?
Nanghina pa siya. Ako man siyang gitaguan kay nibalik ko para safety siya ba.
Oh.
Ang problema kay nami na siguro nag-report ba nga na ako gitaguan nga kuan. Unsa ba ni siya?
Samaran, samaran.
Oo. Ano mo eh.
Mo man imong gitabangan bay.
Basig mama ora nag naong do.
Daghag daghag dili di maulog gid ni bro.
Baka mukha lang niya.
Ito talaga yun guys eh. Diba?
Sino?
Ito yung tinulungan natin, yung binigyan natin ng tinapay at saka gamot kasi may lagnat pa siya nung nakita namin siya guys, diba?
Pero anong nayunani man eh?
I-comment dyan sa baba guys ha. Kung ito talaga, ito yun eh, sigurado ako eh.
Posible ang layo. Ang layo dun sa amin eh.
Takot na takot nga to sa amin nung tinulungan namin siya. Baka ano daw gagawin namin sa kanya.
Sigurado ka bro, baka parang kamukha lang kasi.
Sigurado ako bro eh. Di ba bro?
Mga ginabata ani ba?
Oh, buhay. Buhay pa to bro.
Oo, pero nanghihina na yan bro dahil hindi ko matanggal yung ano niya.
Dalhin natin. Dalhin natin to.
Kasi yung kahoy bro, kapag hindi niya hinawakan, ano eh,
Lumalaki yung sugat.
oh, lumalaki yung sugat niya at may duda ako na may sima yan.
Siguro nga kasi hindi mahugot eh.
Pero ang problema na dili pa na to siya maistorya tarong kung naunsa siya.
Dalahon lang sa nato ni.
Ha?
Dalahon lang sa nato ni. Daghan tong nagukod si mo daw.
Kaya kinagukod sa kuha mo. Paminaw ko mga tambay siguro to ba? Suko to sa kuha.
Tara, tara.
Ha? Tara.
Tara. Yun na ito ni part. Dala yung cellphone part.
Di pa naman ako kabisado ning kuan bay.
Ano ba?
Layo na ko may gidaganan ba. Nadawat mo kung kuan sa mo nga may rescue ko.
Oh, ito. Nawag, biya ko sa mo ganiya no, nyo, mo natubag primero mo to nga. Nag-chat na lang ko, na-receive di mo kung kuan.
Mo gani mo tong yung ko ay kabala ka kay maabot akong kauban ron.
Tara.
Tapos kaila mo kaila din ni mani. Hindi ko inasahan mga idol, kilala pala nito.
Tara, ta.
Gisa mo ni unsa ni ha?
Si Biboy ni.
Si Biboy ni.
Ako mo sige pangutana unsa hindi mo siya motingog gud.
Saan pagtingo nga nagluya man na.
Problema na ba sig madali na to bro.
Luya na sa mga nagdugo ani ba.
Tara, tara.
Ha? Tara, dali na to nito basig
Tara, kay basig. Oh,
You know,
mamatay ni.
basig mahot na nagdugo.
nagdugo ba?
Ito no?
Awas-awas ng dugo.
Tara.
Bro. Sige hawak na siguro ang camera ko bro. Ha?
Ah, alam ko ba kamera mo bro.
<clears throat> Lalayan mo lang bro.
Ah, ano mo si Biboy di kari ay ko na ka nimo dayon. Uy, ay.
Tara. Tara bro. Bro. Sa likod ka ni Gerald bro ha.
Oh, sige, sige.
Tapos ako yung mga na bro. Oo.
May anak mga Biboy.
<coughs>
Bro. Galing ng baril bro.
Ha?
Sige galing ng baril.
Nanghiram ako sa ano bro, kapitbahay namin bro.
Ha?
Nanghiram ako sa kapitbahay namin.
Baka makulong tayo niya, meron kang baril na.
Hindi, pang depensa naman to eh. Aray.
Bro.
Tara, tara.
Wala ko muna bro. Ako muna bro. Oh. Sige. Para ako na isang itas ka.
Uy. Bro, alerto kayo bro ha. Alerto kayo. Parang may umaligid sa atin eh.
Parang may...
Parang may umaligid bro. Alerto kayo bro ha.
Sige bro.
Kailangan muna natin i-secure yung ano, yung lugar. Ayun o, may mga tunog na naman ng aso. Kapag ka nakakarinig ako ng tunog ng aso bro.
Kanina pa yun yung aso bro.
Kaya nga eh. Grabe.
Ayan.
Sige bro, muna ka bro.
Ingat kayo ha. Kailangan muna natin i-secure yung ano, yung lugar.
Suot siya ng sinilas eh. Kaya naman suoton eh.
Guys, no. Ingat lang tayo.
Bro.
Uy, ano yun?
Ha?
Bro, anong nangyari sa'yo?
Bro, ha?
Uy, na-slide ka?
Ano to?
Dasmag sa ko bro.
Ha?
Dasmag sa ko ah.
Tay, delikado.
May sumunggab daw sa kanya, bro.
Kaka.
Delikado ni.
Uy. Ingat lang tayo ha. Part.
Di ilang gid eh.
Alerto part. Ha? Sabi na kung may slide ka.
Suoton ni sinilas oh.
Tama eh.
Tara, tara, tara. Oh, dandahan.
Ay, kumpiyansa bro ha. Tingin-tingin sa likod ha. Importante maligtas natin to.
Oo.
Bro, nakalak yung baril mo bro. Baka ano ha, makalabit mo yan ha.
Nakasafety to, bro.
Ha?
Uy, parang may papansin na naman ako dito, bro.
Ha?
Bro, alerto ka dyan sa likod mo, bro, ha?
Sige bro, sige bro.
Baka sunggaban ka na naman. Uy! Uy, ito kaya, no?
Bro. Ano sila bro? Tayo. Delikado ni.
Asan ba yun? Wala.
Wala. Tika, uy.
Siya.
Bro, saan ni? Ato saan ni saan ni? Ipasandig siya ato bro.
Oh.
Di
Isandig ya bro.
Okay.
Sige bro, sige bro, isandig ya bro.
pakaliw ba?
Daghan kay sila diri, bro. Uy, napod.
Wala. Ay, bro, bro. Bro. Ha, bro. Tayo na.
Tayo na.
Yun, natamaan. Natamaan, bro.
Ha?
Natamaan. Natamaan siguro yun.
Ay, kumpensa. Ay, kumpensa na.
Ay, kumpensa na bro.
Okay.
Oo.
Delikado kaya itong kalaban ron.
Si Biboy, ha? Siguro si Oo.
Bahala ni.
Safety si Biboy, ha?
Ay, kuya. Ay, kumpensa di. Ay, kumpensa.
Oo. Saan ba yun? Saan ba yun?
Bro, ay, kumpensa bro. Ay, kumpensa.
Dito lang yun eh.
Kung bahala kayo dito.
Uy, ito.
Tanaw, tanaw sa gilid ha.
Oh, ito. Nandito, bro.
Naigo, naigo, naigo.
Oh, naigo ni. Naigo ni. Ayan, guys. May tama na to, guys. Oh. Uy! Patay na! Patay na ni bro. Eh, muntik, muntik pa ako dun. Wala na, patay na ni bro. Oh. Eh, muntik na ako dun ah. Ha? Ingat kayo dyan ha. Eh, tik baka may mga kasamahan pa to.
Bro, musta niya?
Patay na to bro. Patay na to. Patay na to. Baka may mga kasamahan pa to bro.
Yung mga kauban ba?
Oo, ingat kayo dyan. Guys, no. Sabi yung dang. Uy! Ano yun? Uy! Aray! Aray! Ah! Bro! Ano nangyari dyan bro? Ay! Tik ang dulas ng mga... Ano nangyari dyan bro? Eh! Ano nangyari? Bro? Anong nangyari bro? Binalian mo ba ng leeg yan?
Nahiya ko bro.
Anong nangyari dyan bro? Eh! Teknik. Kailangan natin mag-ano bro. Mag-ingat dito bro. Ilan na yung nadali natin? Tatlo. No?
Ha?
Tatlo na yung nadali natin. Tik. Yung isa.
Buangan eh. Ha?
Yung isa.
Unsa ni sila bay?
Ha?
Ah nga eh. Ha?
Yung isa.
Buat ako bro.
Itong isa diri abay. Nawala. Bro, nawala ang isa diri bro. Nawala ang isa. Nawala ang isa.
Take busy bro. Ay, duman siya.
Nawala ang isa bay. Do.
Sinusundan tayo ng kamalasan bro.
Do. Kaya pa ninyo alsahon si Biboy do. Do. Tara, sibat ta.
Ha?
Sibat na ta. Wala na, pila na ni kabuk bala na bilin ako bay. Nawala to kong gipusil diri oh. Nawala yung ano ko dito guys oh. Yung binaril ko. Oh, nawala. No. Nawala dito guys.
Okay na ka? Bro, okay na ka?
Uy. Nawala yung ano guys. Yung nabaril ko. Nawala yung nabaril ko guys. Tiwasi, tiwasi. Tiwasi. Na. Ibig pati ka ate ka na. Si Kuan da, karang isa.
Wala na ni.
Si Biboy, okay ras Biboy.
Oh, okay na ni.
Kailangan. Yung trabaho ay. Pasensya na ka bro ha. Nadamay pa kayo tuloy.
Walang problema yan bro. Huwag mong isipin yun bro. Kailangan natin magtulungan sa mga ganitong ano bro. Sitwasyon bro.
Salamat ako mga idol. Pero parang sisi kasi ako eh, dahil nadamay pa sila.
Si Biboy bro.
So yun.
Kailangan natin mailigtas yan bro.
Iligtas natin to bro.
Oo.
Baka ang daming maraming pagkasama to.
Tara na, tara na.
Ha?
Baka yung nawala bro, baka magtawag pa yun ng mga kasamahan bro.
Yan yung problema talaga. Imposible wala tayong mga kauban.
Naani daghan kay ni bay.
Naagi mga kauban.
Basig mauna ning baryo sa mga aswang bro.
Ha?
Basig mauna ning baryo sa mga aswang.
Layo-layo na mo itong ubos good. Medyo malayo na kasi mga ano?
Tara, tara, tara. Tara.
Sobrang layo talaga.
Patayin na lang natin yung camera natin.
Ha?
Patayin na lang natin yung camera natin.
Oo, kasi hindi tayo makagalaw ng ano eh.
Nang maayos no.
Buti nadali natin yung dalawa.
Tatlo sana yan, wala yung isa dun bro.
Grabe. Bro, hindi lang ito bro. Kailangan mag-ano tayo. Maghiganti tayo dito. Ha?
Hish. Tik.
Bro, yung baril.
Bakit?
Baka pagka tinatun sa ano. Ano tayo ha?
Wala, safety na to bro.
Ha?
Safety na to.
Makulong tayo niya.
Tara, tara.
So paalam muna tayo bro.
Oo. Eh, grabe yung pawis ko dito guys.
Paalam muna kami. Dahil
Yan. Tatlo sana yung nadali namin kaso biglang nawala yung nabaril ko guys.
balahibo ng aswang to. O ano pa to?
Napuruhan ko na yan eh. Kasi nilapitan pa natin yun eh. Diba?
Buti may baril si Idol Jenick.
Muntikan pa nga tayo, buti na lang na paputukan natin ulit guys.
Salamat lang kami dahil hindi na nakuha po si ano si Biboy.
Eh, si Biboy, kailangan namin mailigtas to si Biboy guys.
Kailangan iligtas natin to.
Grabe. Mamaya ko na lang ipaliwanag isa yung nangyayari dito guys.
So paalam muna mga idol. Sana abangan niyo ito yung ano.
No? Kung bakit na ano, bakit nandito, bakit ganito yung nangyari kay Biboy.
Pa rin yung story dito.
No? So update ko na lang kayo guys ha.
Ha?
Ayan bro. Siguraduhin yung patay na yan ha.
Ano?
Bro.
Bro, okay na bro. Mga idol, papaalam muna ako.
Siguraduhin yung patay na yan.
Patay na to bro.
So guys no, magpapaalam muna kami guys ha.
Kailangan mailigtas namin itong isa.
Update na lang namin kayo guys ha.
So, update na lang po ngayon mga idol.
Papaalam na lang namin sa inyo kung ano talaga yung nangyari kay Biboy, kung bakit nagkaganito siya guys no.
Yun mga idol, kailangan maghiganti kami. So, bro, tara na, tara na.
Kailangan namin maisip. Tara tara.
Tara na. Paalam muna mga idol.
So yun lang guys ha. Paalam muna sa inyo guys.